Kakampi ng bayan, kasangga ng masa, kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danny Con, abogado de Campanilla. magandang gabi po sa lahat ng ating mga televiewers worldwide. ba? Diba? Hindi lang Luzon, Visayas at Mindanao, but worldwide. World ako domination. po, Ako po ang inyong mare ng bayan. Mare, yaw, kasama natin ngayong gabi. Walang iba. Attorney PG, ang pansamantalang humahalili sa ating abogado de Campanilla na si Attorney Danny Concepcion. Hi, Attorney Hello. Galan. Hi, Mare. Magalang ako. Oh, dapat lang. Oh, yan. Di ba? Attorney PG Gala oh, yeah. Ayan. So ang tanong ko Hindi ka naman na-traffic papunta dito Hindi na with the NCAP oh, Ang saya-saya in no sayasaya. Oh. Pero ngayon Minsan minsan kumukulog Kumikid Ang gulo ng panahon Actually ano? ngayon na yung transition ata Ano? Oh. Oh. tag na okay. Ano yung sabi nila diba? Yung pasyam Ano, may, ano may uh -huh. yung origin ng pasyam? Uh, Pasham. Ano yung, oh, Nine days straight na ulan sa ah, may sa probinsya. Pasyam. Ah. Pag gano'n, nagsyam na, magtatanim mo sila ng bigas. Ah, And At it's now nice. officially the start of the rainy season. Ah, may gano'n talaga. Pag nine straight days, Pasyam. Ah, may Pasyam. Mm para kinakabahan ako dun sa pasya. Parang oh, para papay. meron diba? nyo, no? Hindi naman, di ba, pasya? Meron diba? Nga, meron nga. Oh, kinabahan ako sa pasya. <laughs> oh, anyway, so eto na po mga giliw namin mga televiewers. Eto na pong numerong pwede ninyong tawagan. Ano ito? Oh, ito na, 0954-310-0331 for sa mga Globe users. And sa mga smart naman, it's 0961-770-8807. Oh, there you have it. Kaya tumawag na po at mag-text na. Sabay-sabay tayong matutut. Tuto mula sa ating Abogada de Campanilla at sabay-sabay tayong uh, magiliw din. Ang tawag doon, magsa... Ma hindi, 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 ulitin natin. Sabay-sabay tayong matuto, sabay-sabay tayong mag... Sige, mag kaya mo yan. magiliw? Hindi, hindi, mag, ano, hindi, ano tawag mo doon? Uh, ma masaya. Magliwaliw. Uh, hindi, hindi. <laughs> At Ate Dani, Misa na miss ko si Ate Dani. Oh, ang lalim ng Tagalog doon eh. No, no. Minsan pag tuda Tagalog, pag lumingo sa akin, numudugo na ilong oh. ko eh. Oo. ng Tagalog. Ang Tagalog kasi Tagalog Tagalog siya. Oo, oh, oh, proudly. Oh. Ang galing niya magluto noon. Oo, oh, magaling din siya hmm. magluto, di ba? Sa kakabanggit natin, inuubo na siya. Oo, nga, sasabit na siya. Sorry, sorry la, sorry. Okay. Oh, eto na. Ang ating mga texters na handang-handa na rin na makatanggap ng kanilang mga sagot sa kanilang mga katanungan, si Rain ng Antipolo, 23 years old. Kailangan ko lang po ng ID pero medyo nagdadalawang isip ako kung makakakuha ba ako ng passport. Kahit may isang maling letra sa birth, ano daw? Birth certificate nga. Ah, kahit may nagdadalong isip siya na makakuha ba siya ng passport kasi nga may isang maling letra daw sa kanyang birth certificate. Ano ah. po kaya ang kailangan dalhin kung may mali sa birth certificate para makapag-apply ng passport? Ah, okay. So ano yung ID? So, hindi lang, sige, let's see. Okay, sagutin mo na lang ito sa, sa birth certificate. Okay. Siguro, Sige. kailangan ko lang ng ID. Okay. Sige, di ba? Ang kailangan niya, valid Ay, ID. ID. Ang naisip niyang niya gawing valid ID, yung, yung passport. Ambisyoso oh. siya. Passport kaso, agad, oh. Kaso, ang problema, so, may mali. Eh, kailangan naman na requirement uh, okay. sa passport. Oh, oh. Ang certified true copy Actually, na galing, galing naman, PSA. Actually, guys, naman, anong valid ID? Oh, oh. Lahat yan, pagbabasihan pa ang birth certificate mo. Na. Nako, edi paano na yun. Okay. Ang maganda niya, noong unang panahon, noong unang panahon, pag mayroong isang mali lang sa birth certificate mo, korte ka agad. Oo nga. Gastos agad. Gastos agad oh, yan. Pero ngayon... Ngayon hindi na. Hmm. Ngayon, there is a new admin... Sa new law na pag only um, clerical or typographical Tama. errors, it's only an admin proceeding so Correct. sa ar, sa registry of deed sa sa civil register ka na lang magfa-file ng Correct. affidavit at yeah. saka Kunyari, kung ang and only for clerical and typographical errors so usually Correct. kung misspelled ang name katulad niyan oh. isang maling letra lamang oh, oh, baka oh. pero wag lang sa surname friend ha bawal oh. sa surname oh They pwede rin sa surname kung isang letra lang naman Ob kung obvious na clerical error ah. kung obvious ah. Ah. Kung so obvious. for example ang tatay niya nakasulat doon La cruz sa kanya naging Ella Cruz. Oo, parang gano'n. Ah, Kasi makikita mo naman sa birth certificate. Ang kulang na oh, eh. Di ba? Makikita mo naman sa birth certificate, name of father, Oo, name of mother. Nakikita naman. Kasi, Oo. Oh, Tapos ang nalagay dun sa mm. ano eh Ella Cruz kaysa sa yes. la Cruz. Oo. Kung obvious at clerical, ano na lang yun, ah, magpa-file ka lang naman ng affidavit. Okay. Oo. At, Supporting documents. Ano yung mga okay. supporting documents? Eh kung ika'y yung nabuhay na na ang ginagamit mo yung De La Cruz, nakakuha ka na ng school ID, mm -hmm. nakakuha ka na ng company ID. Mm -hmm. Baka naman yung baptismal certificate mo, tama. Mm -hmm. Pakita mo na yon. Okay. Pakita okay. mo na Pero kung ang pagkakamali ay hindi ganun kasimple, pupunta kang korte. Mm -hmm. So, Pero maganda ng balita na hindi lahat ay uh, kailangan na, ng abogado. Hindi na, hindi oh. na kailangan 'to. Okay. So, so kung ang isang maling letra lang, lang naman sa birth certificate, kung ganun naman 'yon at meron kang madaming ibang ebidensya na ang ginamit mo ay 'yung tama, mm, pwede na 'yan. Okay. At saka ang ang uh, pagkuha ng passport, unahin mo muna 'yung birth certificate. Oo, mo, friend. Kasi wala naman magagawa ang DFA. Tsaka madi-deny ka lang pagkuha ng passport, pa paulitin ka lang, napipila ka lang sa uh, oh, pera. Or kung hindi ka nila i-deny, ang lalabas na passport mo, eh yung maling pangalan mo. Ay di lalong naging lalo mali. Lalo ka nagka-problema. Ay di lalo ka oh, ka nagka-problema. Kasi, ka kasi wala ka choice kung di gamitin yung nasa birth certificate. Oo, oh, oh. maling-mali yun. Huwag mong gagawin yung friend, doble gastos ka uh, doon. at magkakaroon ka pa ng issue. So, sa mismong to. pasaporte, bakit nagkaroon ka ng dalawang pangalan? Eh, oh. Ikaw to, diba? Correct. O di, hmm. nag, instead na ID lang ang naging problema mo ngayon dalawa. Kasi <laughs> nabisyoso sa, ang gusto niya, ID. Pero no, no, passport, passport aga, oh, oh. I admire you for your, ano, ha? Oh, ah. Oo naman, oh. eh. Sabi niya, bakit? Bakit? Eh, gusto niya. Gusto ko, eh. Oo, oh, diba? Oh. Sige. Oh, anyway, si Danny naman, 27 mm. years old, ng Bulacan. Mm. I've been renting the same place since 2022 paying 4,500 pesos monthly. This year, my landlord informed me that the rent will go up to 5,500 pesos. Ah, I'm based, based in Sampaloc, Paloc, Manila. I just want to know if this kind of increase is allowed by Philippine rental laws. Is this considered a reasonable or legal rent hike? Ah, ay, maganda to. oh, uh, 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 sige, sige. Attorney. Merong rent control, oh. Yes. Okay, it was passed noong... 2009. Although, even before 2009, nagkaroon na talaga, madami na tayong rent control laws. Mm. Nagsimula yan, I think, World War After World War Ah, panahon pa ng hapon? Eh, exactly. Ano nyo, bakit? <laughs> Kasi rebuilding eh. Mm. So, parang, syempre, hirap ang mga tao, walang mm. mga bahay, uupo yung mga yan. Eh, mm -hmm. para matulungan ng mga Pilipino, may rent control nung, nine, nung World War. Kasi natigil yan, nung 1970, mm -mm. nagkaroon ulit. Tapos madaming iterations sa batas na So ang latest is 2009. Okay. Noong 2009, the rent control, meron yan. But it expired 2013. Mm. Pero it has always been extended. Kasi okay. Been, in, under that law, yung disud ngayon, di ba yung Department of um, Housing, Department of Human Settlement, Settlement and Urban Development, disud natin yung disud. Uh, uh. Sila yung authorized to determine conditions if the it has to be extended. It's still extended mm -hmm. until now. Okay. So going to this ano, so ano yung Grad Control Law? It controls The amount of increase, actually, mm -hmm. that can be ano, allowed. So, exactly dito sa problema niya. Okay, ano ang covered? Okay, those in, uh, sa pag sa NCR and highly urbanized cities, rent of 10,000 and below. Eto, di pasok to, Pasok or 5 eh. O, pasok Oo. to. Tapos mm -hmm. kung hindi naman sa NCR or highly urbanized, I think it is, 5,000 and below. So, kung sakaling uh, to ito, pasok to 4,500, ano, na, ano ang, dapat ang, okay, so, ito proper? Tanong. Okay, buti na lang. Ang alala ko doon sa red control dati, parang 7%. Tapos, on, so, eventually, nung in-extend, naging 4%. Ngay, I think this year, if I'm not mistaken, Can we check that trend yeah, control? Two point lo. something percent. Two, two, In uh, 2025 rent control law rent control extension increase oh, in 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 ayan, ayan 2.3. point 3 mo sabe ko eh in 2025 the philippines rent control law um increase for residential units sa kanya uh with monthly rents of 10,000 or, or less sa kanya oh. is 2.3 but 2.3 ang magka-apply. So, for, example, dati 4% yan. So, now, ilabas lang. din ang calculator. Oh, so, uh, sa 4,000, kahit din natin i-calculate yan. 4,500, 5,000, 1,000, that's almost 20% increase. Ah, so hindi makatao. Oo, oh, hindi yan. So, so, pwede siya one, magreklamo? Pwede siya magreklamo sa discus. O, oh, sabihin mo sa kanya, Hoy, friend. Oh, oh. 2.3% lang, oh, friend. Oo. Oh, oh. oh, oh. Tapos, actually, I think, tinan nyo sa 2026, uh, pag 2026, I think, 1% lang. Ayan. O, oh, yan, oh, 1% na lang kunyari ngayon ang, ang, ang rent mo kunyari less than 10,000 yun sa kanya So, 2.5 for 2025 ang pwede increase. Next year, kung doon pa rin siya nakatira, 1%, 1%. lang ang pwede Eh, pa, paano increase. ko sa akin, tsaka, Kung hindi mo gusto ang rentang palakad ko, lumayas ka ah, sa property ko. The rent control, ah, bawal. Bawal, bawal Oo. Oh. eh, hindi, pa, e, paano ko sabihin? They have to niyang... be at least given three months notice at saka merong only um, valid grounds for them to be ejected. One is termination of lease paggagamitin nung kamag-anak. Kuya, pwede yun, 'di ba yung gagamitin ng ano ko yung lugar, 'di ba? Oh, joke lang minsan para. Oh, mapalisin. pero alam mo sa batas na 'yon, kaya kaya gagamitin. Um maka maka magagamit nila pagkatapos nung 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 lease term, term at at mm -hmm. the same time pag ginamit nga kailangan talaga ginamit nung anak o nung kamag-anak for a year. Ang tanong ko, paano naman siya or kaninong departamento siya dapat magreklamo? Sa disud. Ah, okay. Ito yung sa may circle. Yes. Sa may circle ito oh, okay. eh. Okay, yung... baka naman merong, I'm not sure kung baka naman merong mga... Sa Quezon City Circle uh, baka ha. Baka may mga branches ang disud sa... sa mga ibang mga LG sa Ta taga saan ba ito? Sampalok eh. Ay, malapit lang. Hindi, Bulacan. Bulacan. So, I think you have to go to the main office but, but, of Disud. I'm based in Sampalok okay? eh. Ah, sabi ko nga sa siya. <laughs> <laughs> Sorry naman. Sorry po. See? Okay. Oh, sa Sampalok ka lang naman. Pumunta oh, ka na, na ng Quezon ng... City. Oh, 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 file a complaint sa Quezon. Yan. Sure. Okay. Hmm. Eh, habang yung... nagpa-file siya ng complaint, paano ko pinapalasta siya? kasama yon sa pwede niyang ano, na hindi siya pwede palayasin. So, um, wag kang umalis. Wag kang umalis. Okay, kang umalis. sige. Pwede ka magbarangay. Sabihin mo, hindi ako pwede palisin dito. Oo, oh, fight pa ako okay. sa disood. Sige, okay. Game. O, um, oh, ito na. Um, si Leah naman ng Makati, 28 uh, years old. Gusto ko pong mat tanggalan ng visitation rights ang aman ng mga anak ko. Hindi kami kasal, pero kaapilido niya ang mga bata. Hindi siya nagbibigay ng tamang sustento. Bastos makipag-usap at nakikialam pa ang pamilya niya. Pwede po Hindi bang kailan, mawalan ng visitation rights, pero tuloy pa rin ang sustento. At pwede po bang gamitin ang RA 9262 Valsi. Valsi, para habulin ang kulang niya. Okay. okay. Dito talagang hindi sila mag-asawa. Okay lang yan. Okay. Okay. Pag hindi ka mag-asawa, yung mga anak nyo is considered illegitimate. Di ba? Kasi walang kasal Di ba? Uh, pag ang mga anak, pinanganak na illegitimate, parental custody is with the mother. Di ba? Mm. Alam na below seven years. Um, but sa batas, actually natin, sa family code and sa civil code, walang sinasabing ang duty lang is yung tatay to support eh. Pero mm. wala yung mga visitation. However, sa mga recent um, Supreme Court cases, mm -hmm. it has recognized that even if the father, the father of an illegitimate child, yun nga, he still has the right of access. oo kasi uh, anak niya yun di eh, para bumuo no? ang isang uh, uh, isip ng isang bata. Uh, na, uh, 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 hindi ko na mayal okay. yung title ng kaso yun pero ito's 2024 they actually explained that the supreme court explained na um, it's also for the welfare of the child Correct. na Correct. to know their father kahit na illegitimate and to spend time with their father with them, diba, oo, for years so so um, even though the law does not say so na merong clear cut na visitation or right, right of access the supreme court has already said okay. that meron pero ito however, however on the contrary ayaw niya uh oo -oh. so um is it absolute the meron meron at first, pero can you remove the visitation rights? Yes, you can. Pero what will be the grounds for the removal okay. of the visitation rights? Okay. Una... Kasi baka busit lang siya, ayaw niya makita yung ex niya. Always, always in this case, welfare of the child. Yan. I mean, always yeah. Okay. yan. ba mm -mm. diba? So, if you can prove na yung pagbisi, yung, yung kanyang presence ay hindi nakakabuti sa inyong mga anak, then... You always have some, it's always on a case-to-case -case basis, but Um, in the end, it is the welfare of the child. Okay. So, ito, sinasabi niya, kasi may mga magulang and may mga in-laws, okay, bibigyan kita ng sustento pero kailangan pakikita mo sa amin yung bata para nakikita namin siya. So, parang ginagamit niya yung sustento as oh, a weapon. Kung hindi mo kami, hindi mo pakita, hindi, hindi, kita, ikaw maalang magsustento. Yan, papasok yung vowsy. Ah. Kasi ang okay. na, there is, ano yun, ang vowsy kasi, violence against women and children, also applies to partners, yung kahit hindi kasal. Mm, -mm, mm Di ba, if you have a common child, yan, definitely sila, pasok sila dyan. Now, It's for women and children. And one of that, hindi lang siya psychological or physical abuse. There's also such a thing as economic abuse mm -hmm. sa VAUC. Now, ang economic abuse sa VAUC is yan, yung withholding support or even threatening mm. to withhold support. As a means of control. Uy, alam mo, pag sinabi mong vowsy na ganyan, ang dami uso ngayon yan. Ang daming gumaganyan ng mga kaso-kaso, no? Although, alam mo, misa nga, I mean, there are pros and cons to the vowsy, yeah. no? Ako nga, nagkaroon ako ng kaso na parang hindi naman lahat ng mga masamang pagsasama ay... Mm -hmm pwedeng i-vowsy. Yes. Ako naniniwala ko doon. At saka huwag naman kasi minsan ginagamit yung mga bata, ginagamit yung pansarili uh, yung interest uh, ng mga magulang para uh, i-you know, uh, hmm. ano gititin yung lalaki. If, if it's a bad marriage, wag, it's ganun. a bad marriage. But not all bad marriage, not all marriages that ends are abusive marriage. Correct. So, Oo. Ako naniniwala rin ako At saka minsan kasi, kasi parang hindi lang napagbigyan yung kapricho ng babae. Tapos... talaga ano eh. Walang forever. Hindi kayo oh, eh. Tapos sasabihin niya, eh kasi may babae ka na para makaganti ako sa'yo. Ay mga ganyan. Ay, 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 oh, ay, ay, oh, isa ay, rin oh. yan. Diba, ay, alam ay, natin oh. yan. Huwag tayong plastic. Ang mga oh. plastic. Ganyan. Aray. <laughs> aray. Oh, oh. Misa ganyan yung paghihiganti ba? Alam mo kasi, adiba, ano and hell hath no fury. Ai. sa a woman's scorn. Ai. Oh, wag nang ganyan pag hindi tayo move, on, on, move on, on, move on na move ang on. peg. Oh. Sige, mo na lang kanda ko pa. Bakit naman ako magta-tsaga pa? Oo, oh, oh. tama. O, move kasi on tayo, tayo, tayo ng na peg, siya. ha. Oh, anyway, so oh. pwede ka raw, pwede namang kang uh, pwede ka naman, naman magpa-party. Pero sana ako, ano na lang. Oh. Pero kung ganyan, okay. Ah, uh, sa VAUSI, it's a criminal, ano, di ba? Although, uh -oh. pwede rin naman kasi mag-protection, mag-file ka lang ng protection order. Yung protection order, hindi naman yan just to protect you, eh. Mm. Pwede kasi, ang fa file mo lang, you're going to file under 928, the 9262 ng VAUSI, protection order, but only for support. Oh, pwedeng ganun. So pwede ka mag-file. ka ng ng family court. Ang, family court ang, ang, or sa pulis. Oh, sa Di ba merong ano ngayon, yung, yung desk, women's, women's desk? Is. Women's desk, oh. Women's desk oh. automatic. Oh, pero oh, sige for economic abuse. Yes. Okay, pwede. Oh. pwede, pwede sa so, oh. women's desk. Tapos Actually, punta kayo doon. Sa batas ng ano naka, it's ano, it's mandated that there's oh. always a women's desk sa lahat. In every precinct. Mm -hmm. Okay, every may percent. question ako. <laughs> kailangan ba ng abogado sa ganyan? Pag, sa Pag, Bausi? Sa Kailangan hindi, ba? Sa una hindi. Ah, sa una hindi. Sa pangalawa meron na. <laughs> Oo, sa pangalawa. Sa pangatlo rin. <laughs> meron na. Oh. <laughs> so, gagastos din. May gastos yan. Ay, may gastos. already ready ka ba dyan? O, kasi kung sa women's desk ka sa police, di ba? Ang complainant magiging ang police. Mm, may point. So, walang gastos. wala masyadong gastos oh. yan. Although, kung nando ka na rin lang, kukuha rin lang naman. Pwede ko namang may pao naman eh. Di ba? Mm. If okay. if you're an indigent. At saka usually, pagka criminal case na, nakikipag-ayos na, may mediation naman eh. Exactly. Oh, may oh. mediation uh, oh, naman na magaganap. Ngayon, kasi magagana. ito ng push ng Supreme Court oh, oh. for mediation. Kahit nilawakan nila yung mga covered na mga cases uh -oh. for mediation. Magkakapamilya eh. Uh -huh. Oh. Oh, minsan ano na kayo nagkaanak. Yung... Pa, paano na, yun ng walang... Ng pagmamahala. Alam na, oh, di ba? No. Huwag oh, <laughs> oh wag ganun. Wait, porque mental. hindi lang nagkatundu-tundu ngayon oh. eh. Di ba? O oh. oh anyway, ako? meron ako itatanong. ilang oras pa tayo? Eh, ilang oras? Sorry. Ah. Ilang minutes pa? Ah. Kaya pa? Ah, kaya pa. Ay, ito kasi ang gusto ko pre-nuptial agreement. Gusto oh, ko rin saya, niya. saya. Love. At ang saya mo, Mare, ikaw ba? Uy, ikaw ba? <laughs> hindi eh. Hindi. <laughs> Meron lang ako mga naririnig na ay, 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 may mga gano'n. So marites. Parang so, ano? So marites. the latest, the latest. The latest, the latest. <laughs> At hindi lang yan, mga friends. Nakikita ko <laughs> lang sa mga pelikula, friend. Uh -huh. Eh ngayon parang sabi ko may mga totoong para ganyan. Parang siyang panguli yung telenovela. I know, no? right? Diba? Yung voice over flower, at saka diba? F4 lang ng... ang peg. Sanchay! Ng... E, parang sawing-sawig at sa wikas, anak ng mayama. Anak, anak ng mayama. Tapos may ganyan. Okay, pag-usapan oh, natin oh, ngayon oh. yung prenuptial agreement. Ano muna ang ibig sabihin nun? Ah, okay. Ang ibig sabihin nun, prenuptial, ano yung nuptial? Kasal pre bago ikasal. Mm. 'di diba kasi ang post pagkatapos, pre nuptial. So bago ikasal. Bago ikasal magkakaroon kayo ng agreement. Mm. Ano na, yun naman tong agreement na ito? Ah, uh, it mostly refers to your property, relation. kaperahan. Oh. Alam niyo, magpapatotoo tayo. Ang any successful partnership must also have that that component, na nagkakaintindihan kayo sa, sa perahan. perahan. Oo yan. Mm -hmm. Madami nag, nag, nagkakahiwalay dahil sa usaping hindi pera. Hindi ba dapat... Hindi ba kakahiwalay itong dalawang to kung usaping pera lang? Pero uh, hindi no. ba dapat for richer, for poorer... Till death do us part. Ay, pero kailangan... Kaya may pera o wala, ganun Naku, dapat. Hindi ganun eh. Ay, ah, ba hindi ba ganun? ganun? Di, I mean, wala may, namang ganun? Meron ganun, pero mabuti ng malinaw para mabawasan ng paghihiwalay. Sabi Ay, um... ko na nga, uh, boy, mga tao ngayon, tinit, mga materyo, mat, Naku naman, eh. let us be, ano, but that's a, realistic. Realistic tayo. Okay. I ano mean, na like, dito naman sa, ano, kaya, um, usually, now, ang, ano dyan is, akala nila ang prenuptial agreement. Bakit na kailangan yan? Kasi nga, yung Ano ba yung epekto niyan? Oo, oh, kasi yun. kung wala kayong prenuptial agreement in okay. this day and age, under the new family code noong 1988, wala nun, ang mag-ano ang mag, sa inyo is absolute community of ano property. absolute community? Of property. Ang ibig sabihin nun, kung anong pag-aari mo bago tayo ikasal, kung ano ang pag-aari ko, bago tayo ikasal, pag tayo nagsama, lahat nung sa'yo akin, at lahat ng akin ay sa'yo. Ay, Parang gusto ko yan. Parang film. So, may ganun talaga, mm -hmm. may pelikulang ganyan. Lahat ng sa'yo akin, oh. lahat ng akin sa'yo. At yan, saya talaga. Yan, pagka mayaman ng oo, oh, oh, Exactly, oo. Oh, so, lahat oh. yun. Mayroon mga exceptions, kunyari, pero yun ang general rule. Lahat yun so, yun sa'yo. Pagka meron ka namang arrange na prenuptial agreement. Iibahin nyo, ano Anong mangyayari? Iibahin niyo yung usapan. Niyo. Like? Ano ang gusto nyo. Ah, uh, example. Lahat ng kinita ko at mamanahin ko. Akin lang. Yes. No touch. Pwede. Ha? Huh? Ha? Pwede. Tapos? Or pwedeng, ang atin lang, o oh, lahat ng akin, bago nang kasal, akin lang. Lahat ng sayo, bago tayo kasal, sayo lang. Mm -hmm. Ang may atin lang, eh ito, yung kikitain natin during. Pero kung meron akong kinitang ganito, sa akin lang yon Yung meron kang kinitang ganito. Eh, kinitang... paano ako nagkaanak? Ah, hindi mo naman pwedeng i-agreement na hindi nyo susuportahan ng anak nyo. That's mandatory. Hindi, ang tanong ko, kung kunari uh, kinasal na sila, hmm. tapos nagkaanak sila, So yung kanilang duty to support the Obligation to support the child. Hindi ba lalaki lang? Ay, hindi. Joint eh, kasi pa. asawa, ni. Hindi, joint yan. The ju joint pa rin? Of course. With the family ko. <laughs> <code. laughs> equal opportunity. Equal, ah, equal, wala equal. na talaga yung dati. Puro lalaki Ay, lang, hindi, ano. Hindi, hindi na uso. Hindi na uso ngayon. Yun, hindi na uso ngayon. So, ngayon, pag nagkaanak sila, dalawa silang susuporta. Not unless, sinabi nung guy mismo na, hindi, ako na yung bahala. Yung sayo, sayo. Pwedeng gano'n. Pag nag-asawa na. Pag nag-asawa na. Pero, kunyari, hindi na ito ba? d'yon. Diba? Kunyari, nawalan yung, yung... For example, God forbid, diba, na walang pera na si, Miss, si Mister. Hindi mm. niya na masustentohan ng mm. mga anak niya. Tapos, i-insist niya, ano, eh, sabi sa prenuptial, so, wala naman akong responsibilidad. Mm. Pwede ba niyang, ano, yun? Hindi. Mm. The law will take over. Mm. The law will take over. Say, no, that welfare of the child support mm -hmm. must be given. I see. Mm -hmm. So, uh, ano mo gayahin noon? Ako curious lang ako. Oh, for example, naman, minana po. Minana yung oh. ang daming minana, for example, nun, lalaki, no? Ah, okay. Magandang tanong 'yan. Okay. Pag sa absolute community of property, kung ano yung minana mo, bago ka ikasal, mm -hmm. Tapos wala kayong prenup, kasama yun sa absolute community of property. Mm -hmm. Bago ka ikasal, lah. kasi sayo na 'yun eh. Eh, tanong ko, pero kung Minana mo yun during marriage. Uh Oo. -oh. Sa'yo lang 'yon. Oh, may ganon. Mm. Okay. okay, Ngayon, ang tanong ko. For example, um mm -mm. uh <laughs> Ay, ang tsakit. Huwag naman. No. Wala naman ko binabanggit. O, oh. oh, kayo talaga. Rooting for them. I'm rooting for them. Oh, eh, <laughs> sa akin, kunwari, naghiwalay ang mag-asawa dahil mm. hindi sinasadya. Mm. Eh, hindi pala tayo compatible. Mm. So, paano na yung mga nang... Kunwari, kinasal sila two years. Hoy, uso ngayon yan, ha? Oo. Oh. Ang daming ganyan, ha? So, minsan, dalawang taon lang sila tapos nawala na. Usually, a prenuptial agreement will also govern the... The separation dissolution, of uh, uh, the dissolution of the conjugal property. Ah, oh, um, may ganun din. Uh, so talagang nakasulat lahat. A, a, a good prenuptial agreement will also um, take into account. It's possible Even dissolution. The, the, the slightest possibility mm. sinusulatan even death most probably. Most probably, yes, oh, oh. 'di ba? Although you cannot ano um, you cannot you cannot write a prenuptial that will go against the law. So, for example, mm hindi -hmm. ka naman pwede gumawa ng prenuptial that will uh, prevent um, complying with, let's say, succession rules. Mm -hmm. yung pagmamana. Di ba, ng mga anak. Forced first, first heirs yung mga yun eh. Mm -hmm. Di ba, Even ng asawa, forced heir yan. Meaning, di ba? I see. Kahit anong magangyari, mag magmamana ang mga okay. anak mo sa'yo. Kaya pala, okay. kaya pala, may mga pagkakataon. Ito, Napag-uusapan lang naman, ano, napag-uusapan lang, which is tama naman, ah. no, pinag-uusapan talagang pera. Alam mo, wala kang pera, masakit ang ulo mo, marami kang pera, mas masakit ang ulo mo, di ba? Gusto ko nang may pera, pero masakit ang ulo mo. gusto ko rin yan. Yeah. <laughs> <laughs> Jessica lang ang ulo Oo, oh, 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 no? oh, oh, masakit oh, ang, pain ang ulo mo. na Oo, di ba? Sino ba naman magre-reklamo na marami nakahiga ka sa pera? Hindi, pero, okay, ang sabi nila, ang prenuptial is pang mayaman. Hindi ba totoo yun? Hindi totoo yun. Pwede ka naman mag-prenuptial agreement ng, ng kahit na hindi. Yung, alam nyo lang, gusto nyo separated yung properties nyo. Hindi, lalo na kung ako lang ah, kung kayo ay merong pangalawang partner na may, may anak na kayong bawat isa. Magandang ah, may ganun din. Actually, ang batas, ganito yes. To, ha. yes. Let's say, um, Um, married ka na before. Oh. Tapos hindi na dissolve yung conjugal properties nyo. Yung hindi okay. mo na distribute yung, yung pag-aari mo sa mga anak nyo o sa hindi wala, nando pa rin. Usually gina ng mga Pilipino kanon, 'di ba? Kunya na byudo, na biuda, hindi, hindi pa ni-distribute, meaning dissolved. Yes. Tapos biglang nakahanap ng bago. Mm -mm. Um, ang batas, pag ganon, Automatic separation of properties. Hmm. Hindi absolute community of properties. Sa akin lang best talaga na kung kayo may mga pangalawang pag-ibig or may mga anak-anak na kayo. Ayusin na muna yung properties nyo yes. know, before. At hindi tabu yun. Hindi, hindi yung masama yun. yun. Oh. Hindi maganda. Lalo na yung, kunyari, um, hindi yung sabi mo, ah, hindi makasarili ka, hindi. Lalo na kung may mga anak na kayong sa iba't ibang. At lalo ibang... na, kunyari, kung yung properties na yun ay eh, galing doon sa pamilya noong dating dati mong asawa. Siyempre, oh. magre-reklamo yung mga ibang mga kamag-anak. Correct. Pinaghirapan. Tapos, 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 pangalawa mo mapupunta. Oo oh, no nga. Ang ganun oh. na nga yun. Oh. Oh, di ba? May mga ganun issue. Hindi, pero hindi nga diba? mangyayari yan dahil nga, kung hindi mo na-dissolve yung iyong conjugal properties, meaning hindi mo na ipamana na sa mga anak nyo prior to your second marriage, um, assumed na okay. separation of properties. All right. Okay. So, handa na naman nating mm. natutunan ngayong mm. araw na ito, mga friends. Mm. Anyway, sana samahan niyo pa rin kami sa susunod nating edisyon, ha? Uh, hanggang sa muli po. Ako yung mare ng bayan, Mare Yao. At ako yung Abogado de Campanilla, attorney PG. Napansamantalang humahalili po sa ating abogado de Campanilla na attorney Danicon. Yes, we, Atty. Miss Danny Con, we miss you. Attorney Danicon, we miss you. Hanggang sa muli po. Bye everyone! Bye! Love is love!